Magnanakaw sa Black Friday, sinipa ang isang ina na may buhat-buhat na baby. Habang isang buong army ng mga bargain hunters ang naglabanan para sa malalaking discounts noong Black Friday, ang lalaking ito ay nasa kalsada at naghahanap ng madaling target. Ini-release ng pulis sa New York ang mugshot ng eighteen-year-old na si Alonzo Black, suspect sa isang brutal na pag-atake sa isang twenty-four-year-old na ina at ng kanyang three-month-old na baby sa Bronx noong Black Friday. Ipinapakita ng surveillance footage ang suspect na dinaanan sa kalsadang babae na may kausap sa telepono at dala mga shopping bags. Napatingin sa kanya magnanakaw na kinilatis ang eksena at bigla siyang sinugod. Habang naglalakad sa bangketa ang twenty-four-year-old na babae, nilapitan siya ng lalaki at sinipa mula sa likod. Ninakaw ng attacker ang telepono ng babae na iniwan niyang nasaktan at nakahiga sa kalsada. Ang hindi natin makita ng malinaw sa video ay ang baby na nakastrap sa dibdib ng babae. Naprotektahan ng ina ang bata mula sa semento nang siya ay natumba. Pareho silang nagamot para sa minor injuries at okay na ngayon. Ang suspect na labing isang beses nang naaaresto ay hindi pa nahuhuli ng pulis.